Ang paglipat ng aming tirahan sa pang-apat na beses dito sa Sydney, Australia. Nakakatuwa at nakaka-excite. Pero sobrang nakakapagod sa dami ng dapat ayusin. Eto na yung pangatlong tinirhan namin simula nung dumating kami dito sa Australia. At tatlong buwan din kaming tumira dito bago ako nakahanap ng malilipatan. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo yung nahanap ko na paglilipatan namin sa pang-apat na pagkakataon. Halos isang buwan din ako naghanap ng malilipatan namin. At sa dami ba naman nagsisidatingan dito sa Australia, talagang pahirapan na rin na makahanap ng maganda at maayos na tirahan. Lalo na't nakakaranas ang Australia ngayon ng housing crisis dahil na din sa dami ng pumupunta dito para mag-migrate. Isa pa sa nahirapan ko kasi yung mga inspection date ay natatapat naman sa araw ng trabaho ko, kaya di ko na napupuntahan. At karamihan sa mga real estate agent ay ayaw na magpa-schedule ng private viewing. Kaya ang ending ay nakukuha na ng iba, lalo na kung maganda yung property. Buti na lang yung kaibigan ko na makakasama namin sa tirahan ay mabilis at malinaw ang mata dahil nakatiming siya ng bagong post sa real estate website ng two bedroom, two bathroom at two car space with storage cage na ang weekly rent ay eight hundred dollars lang per week. Kung ikukumpara sa mga nakita namin ay masasabi ko na mura na ang renta, lalo na kung bagong-bago pa yung property na to. At sa araw ng day off ko pa yung viewing. Kaya jackpot na kasi bagong building at kami pa ang kauna-unahang titira. Isa sa mga nagustuhan ko talaga dito yung kusina dahil na rin sa lightning na maganda pang vlog, kaya abangan nyo yung mga cooking vlogs ko. Char. Bale meron na rin konting appliances na kasama katulad ng dishwasher machine, oven, ref, washing machine at dryer na lahat ay brand new pa. Kaya kulang na lang talaga namin ay dining set at sala set. Sa ngayon, ipagpapaliban muna namin yan dahil limited lang talaga ang aming budget. Sa mga nasa Sydney dyan, baka naman dyan oh. Swerte na kami dito sa bagong titirhan namin dahil bukod sa malaki ay talagang maganda at napakatahimik pa. Di naman kalayuan yung lugar sa city, kaya sakto lang sa katulad ko na sa city yung trabaho. Sa mga magtatanong kung paano yung proseso ng paghanap ng tirahan dito, una, maghanap sa real estate website ng property. Pangalawa, magpa-schedule ng inspection. After ng inspection, kapag nagustuhan mo, sabihin mo lang sa agent para mag-fill up ka na ng application form na subject for approval pa.
Kaya, di pa yan sure. At kapag na-approve naman yung application mo, pipirma ka na ng rental agreement at magbibigay ka na ng four weeks deposit at advance na di hihigit sa two weeks. After nun, pwede ka nang lumipat. Dito pala sa nakuha namin na apartment ay hindi kasali sa renta yung mga bills katulad ng electric bills, water, gas at internet. Kaya, ikaw mismo ang magpapakonect sa utilities provider. O siya, dito na lang muna. Pero don't worry dahil meron pa tong part two. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyahe masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya, kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa